Kamusta mahal na mga manonood, maligayang pagdating sa aking channel. Isang bagong anunsyo ng pagbubuntis mula kina Can Yaman at Demet Özdemir. Gumawa ng mga bagong pahayag si Demet Özdemir tungkol sa Can Yaman. Pumunta si Demet Özdemir sa Harbiye kasama ang kanyang kapatid na babae at kapatid na lalaki upang manood ng konsyerto ni Mabel Matiz. Sinagot ni Demet Özdemir, na tatlong buwang buntis at naghihintay ng isang sanggol na lalaki, ang mga tanong ng mga miyembro ng press. Si Demet Özdemir ay isang lalaki, ngunit ang kanyang pangalan ay hindi kilala, aniya. Sa kabilang banda, hindi ko matingnan ang nilalaman ni Demet Özdemir, na nagsalita din tungkol sa bagong panganak na gang na yumanig sa Turkey. Nakakatakot ang pakiramdam ko, sinusubukan kong isipin ang sarili ko kung ano ang maaaring gawin. Dumalo kami sa programa ni Oğuzhan Uğur. Mayroong ilang mga tungkulin na nakaatang sa atin. Sinusubukan naming gawin ang aming makakaya dahil sa aming bilang ng mga taga-subaybay at visibility. Ngunit ang sitwasyon ay lampas sa atin. Pagod na pagod na akong gumising araw-araw na masama ang pakiramdam. I'm the same candidate, hindi na ako makatingin and I'm unhappy, he said. Salamat sa panunood ng video Paalam, makita ka sa mga bagong video.